May update kang ano na naghahanap ka ng mag-aalaga kay Ate Nancy.
Mm-mm.
Kaya sabi ko, nag-P M nga ako doon sa ano, nag sa comment. Sa comment ko nag-P M ako, sabi ko, ano kaya, sadyain ko na lang kaya si Daddy Frankie.
Mm.
Isa po akong single mom. May isa po akong anak na nasa Davao.
Oh, tapos,
Tapos ngayon, wala naman po akong ginagawa, wala akong trabaho. Di, trabaho na lang ako <laughs> na.
ang tanong ko sa'yo, bakit gusto mong alagaan si Nancy?
Kasi po,
Ah, si ate naman, sorry, sorry.
ay, okay lang po, Daddy Frankie.
Anong, oh, lapit ka dito, ma'am.
Okay lang po yun.
Pasensya ka na kay.
Nakakaintindi naman.
Okay. So, tiga Dasma ka?
Di na, ano lang po ako na, bakasyon lang po ako nung December doon sa pinsan ko sa may Tanza, sa may Punta Uno.
Oo, sa Tanza, nag
Pero actually, taga Caloocan ako, Camarin.
Caloocan,
Camarin, Barangay one seven five.
one seventy-five.
one seven five.
So, anong sadya mo kay Daddy Frankie?
Subscriber po niyo ako simula noon hanggang ngayon.
Oo, tapos?
Tapos yung napanood ko po yung nangyari kay Ate Marites, then yung simula nung na-rescue niya si Ate Nancy, nasusubaybayan ko na po. Di ba po nag, may update kang ano na naghahanap ka ng mag-aalaga kay Ate Nancy.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya sabi ko, nag-P M nga ako doon sa ano, nag, sa comment. Sa comment ko nag-P M ako. Sabi ko, ano kaya, sadyain ko na lang kaya si Daddy Frankie.
Mm.
So yung kaibigan kong rider, nagpagawa doon kay Tay Doms, ito sa may General Trias.
Mm.
So sabi ko, nagtanong ako kasi di ba na, na-vlog mo din yan si, at saka nag-subscriber, nag-subscribe na din pa ako doon kay Lady Mechanic.
Opo. Mm-mm.
Kaya na nakaka, nakaka, nakilala ko siya. So sabi ko, di, ginogel ng ano, nung kaibigan kong rider na ano, gi-google niya yung ano, uh, yung ano ni Tay Doms shop, inatunton niya. So si Tay Doms, nag, nagtanong din ako kay Tay Doms.
Mm.
Tay Doms, di ba po kilala niyo po si Daddy Frankie? Pwede po magtanong kung saan po ba dito sa General Trias yung shelter niya.
Mm.
Ayun, tinuro, tinuro lang niya, Brea. Tapos yun, kilala din naman po kayo doon, yung security guard.
Mm. Mm. Mm-mm.
Ayun, natunton. Tapos kumatok ako doon, wala namang tao. Tapos maya-maya may lumabas si Kuya Yuri, yung editor po ninyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya, wala nga daw po kayo. Di nag-isip ako, sabi ko, ano kaya kung sadyain ko na lang kaya sa Makati?
Paano mo natuntun?
Na, natuntun ko, kasi di ba po nanonood po ako ng vlog nyo, yung kay Boss, asa na yung ano, ni-screenshot ko kay Boss, yung nagbaha dito.
Mm.
Eh, nakita ko tong ano, ano nyo, yung boss na ano, yung vlogger.
Sino nga eh? <laughs> Okay. Oo.
Di nakita ko to, di, pinag-google ko na naman sa kasama kong rider, eh, natuntun niya, dito nga sa may Washington.
Mm. Oo. So, saan yung kasama mo rider?
Eh, sabi ko sa kanya, kapit, ano, sabi ko, balikan mo na lang ako pag, naka, pag okay na.
Mm.
Kasi magpapahatid ako. Doon din po ako uuwi sa Tanza.
Oo.
Mm.
Sa Tanza. Malapit lang siya doon. Saan ba yung Tanza?
Punta Uno. Punta Uno po, Daddy Frankie.
Ha? Ah, malayo ang Tanza.
Opo.
Malayo sa atin.
Isa po akong single mom. May isa po akong anak na nasa Davao.
Oh, tapos.
Tapos ngayon, wala naman po akong ginagawa, wala akong trabaho. Di, trabaho na lang ako. <laughs> Ito po yung pangalan ko. Ito po, Daddy Frankie. Tin I D ko po yan.
Ah, okay.
Paso na po kasi itong, ito police clearance ko, nakuha ko itong August pa yan. Nag-expire nung <laughs> December, uh, September.
Okay. May isa kang anak. Ilan taon na anak mo?
Ano, kagagraduate lang po nung twenty-two, kagagraduate lang po nung June.
Asan po ang asawa mo?
Na, ano, single mom po ako.
Ah, tama. Sorry, sorry. Saan ang province mo talaga?
Davao po, Bisaya man.
Ha? Saan sa Bisaya?
Mati Davao Oriental.
Ba't ka nakarating dito sa Maynila?
Nagtatrabaho po.
Ano trabaho mo before?
Ano, um, una, unang salta ko dito sa Maynila, two thousand thirteen. Mayroon akong, mayroon akong ano tawag nun, lugawan. Di, nag-pandemic yung Daddy Frankie, nag-stop.
Mm-mm.
So, nung ano, nung back two thousand twenty-two, oh, nag-ano ako, ang tawag niyon, mayroon akong sari-sari store na inupahan. So, sa kasamang palad, nalugi. Ino, nangungupahan lang ako eh, para masuportahan ko yung anak ko, mabigay ko yung anak ko. Kasi sa awa ng Diyos, nakagraduate naman yung anak ko. Business Administration, tapos cum laude siya. Ito po yung anak ko.
Oh, talino.
Tapos ngayon, magtatrabaho ko para sa sarili ko.
Para sa sarili naman.
Opo. Pwede naman sana uwi na ako sa amin. Kaso, syempre, ayaw ko naman na yung anak ko kasi wala pang stable na trabaho. So ngayon, magsusumikap ako para sa sarili ko at saka makaabot din ako sa magulang ko na mga senior.
Mm.
Ang nanay, ang tatay ko kasi ay seventy-eight. Ang nanay ko seventy-five. Nasa Dav-, Mati Davao Oriental sila.
Ba't di ka na nag-asawa ulit?
<laughs> Mayroon naman akong boyfriend, Daddy Frankie.
<laughs> Ah, okay.
May boyfriend po ako.
Sorry.
May boyfriend, pero ito po yung asawa. Ay, ito po yung <laughs> anak ko. Wait lang, Daddy Frankie. Kasi, ito po. Cum laude po siya.
Mm, galing.
Opo.
So ngayon, nagtuturo-turo muna siya sa university kasi hindi pa siya nagmasteral.
Oo.
Pag naka-masteral na siya, may awa ang Diyos, makakaraos na.
Ah. Oo. Oo, laking kayamanan.
Opo. Ito lang, dito lang po umiikot yung mundo ko sa anak ko.
Napaka-swerteng. Oo, ingatan mo siya.
Opo. Mm.
Tsaka mag-ingat din sana siya parati.
Alam mo, Daddy Frankie, simula noon at hanggang ngayon, subscriber niyo talaga ako. Tapos yung mga, mga kapatid ko, mga relatives ko sa amin, naku, uy, manang, manang, nanay, pakiingon dito sa akong mga igsuon. Pakisabi sa mga kapatid ko na mga kapitbahay natin, mga kamag-anak natin, i-subscribe niyo si Daddy Frankie kasi maganda yung hangarin niya sa kapwa, tumutulong, tumutulong.
Hmm.
Hindi lang ano, tulong talaga siya.
So, ang tanong ko sa'yo, bakit gusto mong alagaan si Nancy?
Kaya na, kasi po, naaawa po ako. Kasi ganito po, Daddy Frankie, kasi syempre, syempre na nasusubaybayan ko yung ano ni Nancy, yung kalagayan.
Mahirap alagaan siya.
Gagawin ko sa abot ng aking makakaya.
<laughs> At saka syempre, ah, itetest ka pa rin namin.
I, I try my best. Mm. Opo, opo, wala na po.
Kasi kung sakasakali ano, itatry namin kung matatanggap ka ba ni Nancy.
Yes po.
Parang ganon, no?
Yes po. Mm.
Kaya ako, hindi pa ako talaga, parang ang nag-iisip-isip pa kami ng aking uh, mga kasamahan, tapos kakausapin ko pa rin ang kanyang pinsan.
Opo.
Kung ano yung magiging desisyon ng pinsan niyang isa. Hindi pa kami actually, kumbaga nagsabi na ako na maghahanap ako, pero wala pa kaming final ng pinsan niya dahil uh, this coming uh, thirteen, second check-up na naman niya.
Mm.
Kasi yearly na yun, ay yearly, monthly yung check-up niya.
Opo. Opo, napapanood po.
Huh? Gaano ba ka in need yung trabaho sa'yo?
Kailangan ko po, Daddy Frankie, kasi opo, para kahit papaano, mayroon din akong yung pang ano sa panawid ba, pan, yung makakatulong sa sarili ko.
Kailangan talaga.
Sa bagay, meron man akong kapatid na nasa ibang bansa. Siyempre, hindi na hindi lang naman ako aasa doon sa kapatid ko.
Ah, uh, sir, sige, sorry. Hindi kita napatapos.
Opo.
If you don't mind, anong natapos mo?
High school graduate.
High school graduate.
two thousand, two thousand, oh, two thousand po ako nag-graduate.
Mm.
two thousand.
Sanay ka naman sa trabaho.
Opo, sanay po ako. Nagtrabaho po ako sa ano eh, sa, nag-resign na ako doon sa Bulacan, sa may Kamalig, sa may G N T. G N T.
Anong trabaho doon?
Ano, ah, sort pack.
Ano yun?
Yung nag, nag, nagre-repack ng mga parcel, nagsisegregate.
Bakit ka nag-resign doon?
Kasi ano, nung, yung ano, yung, kasi ang bibigat talaga ng mga parcel <laughs> doon, binaba.
Ah,
Sakit dito ko, pero okay na.
hmm.
Okay na, nag, nag ano naman ako uli, nag, na nakaraos na. Opo, sa awa ng Diyos.
Nakaraos na ako.
Okay. Tapos syempre, pag si Nancy ang aalagaan, parang doon, hindi lang si Nancy, kasi pati pagkain niya, alam mo yun, parang sa bahay ka talaga.
Opo. Opo, napapanood. Parang ano, parang isipin mo din na ano yung kalahatan, pamilya na.
Oo. No? Mm, parang pamilya ka na doon pagka ano. Kaya sabi ko, hindi biro-biro talaga.
Opo.
Although, si, hindi naman totally mabigat kasi pag nasa puso mo yung trabaho at naging at home ka na, madali na yon pag nakapalagayan ka na ni Nancy.
Yes po. Yes po.
Pero ang problema lang, pag hindi mo talaga love yung trabaho mo, doon magsisimula yung mahirap.
Yes po.
No? So, paano to? Hindi ko alam anong <laughs> gagawin ko. Guys.
Ta- tapos ano, <laughs> sabi ko kahit wala akong pamasahe, sabi ko dun sa rider na utangin na lang kita para mapuntahan ko talaga si si Daddy Frankie mismo ko makausap ng personal.
Hmm.
Eh, pumayag naman yung rider, sige te, tulungan kita, ihatid kita.
Oo. Mm.
Saan ba yun? Kaya <laughs> ginugol namin. Kaya natuntun.
Mm.
<laughs>
May dala ka sanang ano, biodata mo.
Yung resume ko, hindi ko po nadala.
O resume.
Hindi po ako <laughs> nakagawa.
Ilang taon ka na?
forty-one po. May twenty-one, nineteen eighty-three.
forty-one. Magkakasing edad lang pala tayo. Head lang ako ng konti.
<laughs> Opo.
Panganay namin to. Kuya Rab.
<laughs> Opo, opo, Kuya Rab.
Kilala mo sila? Si Sam.
Mm, Kuya Sam. Tapos kanina si Boss, Boss G B, kapatid mo nandito.
Oo. No, Boss J B, oo.
Yun kanina, pinakain ako, nagugutom talaga ako. Pinakain niya ako ng ano, ang bait ni Kuya G B.
Ay, ganun. Oo, pasensya.
Pinakain niya ako ng binatog, tapos pinainom nila akong tubig.
Oh, pasensya ka na. Malayo pinuntahan namin.
Okay lang po. Okay lang. Naintindihan ko naman po, Daddy Frankie.
Paano to, Rab? Hmm? Paano gagawin natin?
Pangasinan kasi tayo bukas eh.
Oo, Pangasinan kasi kami bukas.
Apa. Kasama din si Ate Nancy.
Hmm.
Ano. Sige, okay lang po.
Sama namin siya.
Anda naman po ako magpag-antay.
Maghintay.
Opo.
Hmm, sige. Pero iwanan mo na lang ang number mo sa amin para sa...
Opo.
Kunin mo number ni ma'am. Ah, mamaya na lang, no?
Opo.
Mamaya kunin namin number mo.
Opo. Sige po.
So, ganito. Tapos iti-text ka namin.
Yes po.
Pag-iisipan pa namin ng gusto. Sigurado ka, sanay ka sa trabaho, ah?
Opo, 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 Daddy Frankie.
Okay. Ayan, mga kababayan, meron na. <laughs> May nagpunta na dito sa bahay at uh, eto, kailangan, kailangan daw ang trabaho. Kung trabaho naman, marami naman tayong uh, magagawang trabaho, mga kababayan. Yun nga lang po, gaya na aking sinabi, uh, hindi basta-basta po may trabaho talaga kahit saan, medyo mahirap, lalong-lalo na sa simula. Pero kung ikaw sanay sa hirap at nangangailangan ka ng trabaho, dahil alam nyo naman mga kababayan, ang mamuhay dito sa mundong ibabaw, eh, pinanganak tayong mahirap, talagang walang madaling trabaho, no?
Yes.
Pero syempre, kailangan din namin ng uh, uh, pagkakakilanlan talaga, no?
Yes po.
Kasi naghahanap din kami for security, di ba?
Yes po.
Yung mapagkakatiwalaan din po talaga, no?
Okay.
So, ganito na lang. Iwanan mo number, tatawagan ka namin kasi gusto namin kasi itry ka namin doon kung ano magiging reaction din ni Nancy.
Nancy.
No? Pero sa ngayon, sige, bigyan kita pamasahe dahil sabi niya, wala siyang pamasahe. No? Oh. Oh, bigyan kitang gift, two thousand.
Thank you po. Thank you po, Daddy Frankie.
No? Oo.
Salamat po.
<laughs> Oo. Eto, dalhin mo na lang to.
Apo.
Ha?
Iwan ko na lang po yung number.
Oo, iwan mo lang yung number mo. May, ayan, papel, ballpen ka dyan.
Wala akong pen.
Ate, pahingin ballpen. Tsaka papel. Uh, complete name. Yan, ang daming I D. Oh.
Po, S S S po at saka PhilHealth.
Oh, kompleto. Ha? Oo. Wala ka ng fit.
Opo, ito, mayroon akong medical.
May medical naman.
Opo.
Fit to work.
Opo, fit to work.
<laughs> Okay.
Kumplito po.
Ayan. May galing sa company sigurado.
Opo, galing kasi ito sa company ito po.
Sigurado yearly yan, bro.
At saka itong fit to work ko.
Ha? Oo. <laughs>
Birth certificate. <laughs> Kompleto.
Oo, kompleto.
Kasi pag for, for, for ano ba? For verification. Pagkakilanlan, ganun.
Pag tinawagan ka namin, alam mo naman na yung shelter, no?
Opo, sir.
Pero uh, pakiusap lang, wag natin ipapublic yung uh, address ng shelter namin, no?
Sige po. Opo, opo.
For security din.
Hindi. Alam ko po yun.
Oo.
Sige. Ito po yung ano, fit to work ko sa barangay namin.
Mm-mm. Ayan. Sige, okay. Kunin ko lang yung number nyo, ma'am. Ano pangalan nyo ulit, ma'am?
Gingging po.
Gingging.
Opo, Remy.
Oo. Ayan, mga kababayan. Si sana, no? Hindi lang ang mapagsabi ng oo or hindi, no? Kasi alam nyo naman, napakaraming nag-a-apply, no? Pero syempre, alam nyo naman, si Nancy pa rin ang ano. Ayun na. Ma'am, pakisulat yung name tsaka number mo.
Opo.
Ano to? eight?
Eight po.
Mm. Sige, ulitin mo dito sa baba. six, six, forty, ay ninety-four. Okay, thank you.
Dalhin ko na po to, Daddy Frankie.
Oo, dalhin mo na lang pa. Itago mo muna, no? Ito, pamasahe mo, pagkain mo, pasensya ka na.
Opo. Ay, thank you po.
Tagal mo nag...
Okay lang po. <laughs> Okay lang, Daddy Frankie.
Napaghintay ka namin. Okay.
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Abangan nyo po yung mga update namin kung sino kaya ang makukuha natin or sino kaya ang mapalad or uh, <laughs> sino kaya ang uh, mag-aalaga kay Ate Nancy. Maraming maraming salamat and God bless po.
Thank you po, Daddy Frankie.
Oh, sige, ingat.
Salamat po sa inyo, Kuya, Kuya, Kuya Sam.
Oh.
Kuya, ano, Kuya Rob.
Alam mo na yung way. Alam mo na yung ano.
Opo, opo.
Alam mo yung uh, pupuntahan mo.
Yes po.
Oh, sige.